Sabi niya, ano daw yung mga reflection ng bawat isa sa nangyari ngayon. Yung effort, yung mindset natin. Anong reason bakit hindi tayo sumusuko? Kasi, kuya, yung tuktok na yan, yan na yan. Sa kaliwa pa. Pero medyo patag na niya sa taas. Yeah, boy. <sighs> Grabe.
Ayun na si Kuya oh, sa taas. Ah, ayun na yun. Sila Joy na una. Bata, lalakas. Ah. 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 Grabe ka tarik oh. Pa.
Habang tumatagal, padelikado ng padelikado yung dinadaanan namin.
Grabe nga.
Yung mga bato, hindi na matibay ang pagkakakapit sa lupa. Kaya kahit saan kami humawak, natatanggal ito at pwede kaming mahulog pababa.
Guming. Okay.
Pero ganun pa man, pagod, init, at saka konting pagkadelikado, dito pa rin kami masaya.
Konti na lang! Yan na lang hindi pa.
Ito pa rin yung bumubuo sa pagkatao namin.
Hey!
Kahit akala namin, tuktok na, false summit lang pala.
Akala namin ito na.
Wait lang guys.
Akala namin ito na. Pero may tuktok pa pala.
Oh, false summit pa yan. Aakitin pa namin. Hanggang tuktok. Ha?
Kaya pa guys.
Kaya pa. Ikaw ang tanong, kaya mo pa?
Who will carry the logs?
Kaya dalag, tumutulo na yung bitbit mo.
Oh, may butas na.
Butas na naman kay Meng. Shucks, Meng.
Kaya kailangan baliktad.
Yan yung gilid namin, oh. Yan. Uy, sarap mag-picture dito, oh. Diyan ka sa dulo, oh. <laughs> Tapos sa tipak. What up, guys? Andito na kami! Ang hirap pero pagka nagawa mo, habang buhay mo na siyang achievement na first time nakaakyat kami ng isang pinakamataas na bundok sa isang lugar, which is parte pa rin ng Palawan. So, wow. Bilib ako kay Jeyo. Ang tindi ng ano niya, mindset niya, ang stamina niya. Tuloy-tuloy, nauna na doon, ang bilis. Dalawang tubig pa yung dala nun, dalawang 7 liters pa yung dala. So, talagang tibay-tibay. Ako, mindset lang din. <laughs> Pero talagang sumasakit na talaga yung legs ko. Grabe. Wala na kasing silong dito eh. Yung init na yung kasama. 10 a.m. na. So, <sighs> sa mga mountaineer dyan, pasensya na kayo kung kulang-kulang yung gamit namin ha. Kung kulang-kulang yung setup namin, siguro mali yung ginagawa namin. Pero as long as it works, it's not wrong. <laughs> Buti na lang yung tuktok nito, tower ng signal. So, meron kaming signal dito. So, no problem. Ayan, si Mama, tawagan natin. Mama! Ay, tulog pa. Ha?
Ang ganda naman dyan.
<laughs> Ayan.
Doon sila sa taas, tuloy-tuloy. Hindi pa, ma. Hindi pa, ma. Ayun na sila. Nauna na nga sa akin. Ah, umupo lang ako, ma, kasi sobrang pagod na talaga. Sakit na talaga ng legs ko.
Pero kahit nakakapagod, maganda.
Maganda, ma. Ang goal namin, ma-achieve namin yung tuktok eh, yung tower mismo. Para memories talaga, di ba?
Habang naglalakad kayo, reflection kayo.
Yes.
Yeah.
Ano?
May reflection mga bata. Kayo mga bata, habang umakyat kayo, isip-isip kayo ha.
Pwede.
Pagod, dapat the more kayo na-inspired that life is so good.
Yan.
At marami pa magagawa sa buhay. Ayan si Dongdong oh.
Hindi makita eh, madilim eh.
Sobrang miss na miss ka na niyan.
Talaga?
Sobrang miss ka na niyan. Sabi niya, video call daw tayo. Sabi ko, wag na, baka mamiss ka ni Papa mo.
Ah.
Sabi niya, oo nga pala, wag na lang, basta okay sila doon. Kailangan na kailangan ko siya sa buhay ko.
Sabi niya?
<laughs>
Kailangan ko siya sa buhay ko?
Okay lang yan, na-enjoy naman siya. Pinapakita ko rin ng mga videos niyo.
<laughs> Alright.
Happy naman siya.
Alright.
Okay, ingat kayo dyan.
Alright. Okay, bye-bye. I love you.
Love you.
Love you all. Bye-bye.
Ingat kayo, ingat.
Okay po, ma. Hi, Jadon. Ano ba yan, anak ko? Pag yan pa naman ang nagsalita, talagang tagos sa puso. Sinabi sa akin ni mama kanina, nakausap ko. Sabi niya, ano daw yung mga reflection ng bawat isa sa nangyari ngayon. Yung effort, yung mindset natin. Anong reason bakit hindi tayo sumusuko? Kasi,
May gusto ko marating.
ha?
May gusto ko marating.
May gusto kang marating. Eksakto. Achievement, di ba?
Opo.
Kahit sobrang hindi mo na kinakaya, pero nasa isip mo ay, tutuloy ko pa rin to. Kahit mabagal ang proseso, ang importante, mararating mo yung gusto mong marating.
Tama.
Di ba?
Tsaka yung ginagawa ko, ano, hindi ako uminom ng tubig. Para sabi ko, pag nakita ko, tsaka ako iinom.
May goal ka?
So,
So kumbaga parang hindi lahat ng luho o kung ano-ano man, although hindi luho yung tubig ha, hindi lahat ng luho o kung ano man, hindi mo inuuna yon.
opo. Opo.
Sa huli na, tanim lang ng tanim. Bawat hakbang mo pagtatanim yun eh. Kasi kada umakbang tayo, nakapagtanim tayo ng isang binhi na tinutulak tayo ng tinutulak, pataas ng pataas ng pataas hanggang sa marating natin yung tuktok at rurok ng tagumpay. Kasi kung wala nga naman tayong magiging ganong rason, di ba?
Para sa
Para saan to? Tama, di ba? Para magpagod lang? Para sa video? No man. Yung video natin is for memories only.
memories lang yan.
Minsan masarap din talaga lumingon sa pinanggalingan eh, no? Para makita mo kung gaano nakalayo yung narating mo. Minsan akala natin nagtatagumpay na tayo, akala natin tagumpay na yon. Pero ang tawag lang pala doon, false summit. Hindi natin nakikita ng literal yung pinakatuktok ng gusto nating marating sa buhay. Pero kaya siyang makita ng imahinasyon. Hanggat meron kang imahinasyon, Meron kang misyon. Yun yung reflection ko ngayon dito sa ginagawa namin na to. Meron pa kaming aakitin pa ulit na isa pa. Pagdating namin dyan, yun na, tapos na, naakyat na namin. Diba? Habang buhay na namin baon-baon yung alaala na yun na naakyat namin tong lugar na to at makukwento namin sa mga magiging apo pa namin. Not too much para talaga sa mga mountaineer na talagang sobrang taas ng inaakyat ha, pero para sa aming beginner na first time namin gawin to. So, lagi mong isi-celebrate yung mga achievement mo, maliit man o malaki. Kahit mag-celebrate ka mag-isa, kahit sa isip mo lang, kahit walang handa, sa isip mo lang. Man, thank yourself. Be proud na nagawa mo yung mga bagay-bagay na akala mo imposible. Pero dahil meron kang imahinasyon, meron kang misyon. Ngayon naman, tanungin natin isa-isa. Kahit maiksing message lang, di ba? Ikaw, anong na-realize mo, Tonix? Si Tonix.
Masasabi ko lang po, tiyaga at sipag lang talaga.
Yun.
Makakamit mo yung gusto mong makamit.
Yun, ayos. Ang masabi ko dito sa ginawa natin ngayong araw, para kang umaangat sa buhay. Ganun. Parang nangyari ka sa hirap, tapos inakit mo itong bundok nito, para kang umakit sa napakasarap na lugar at mahangin at wala kang inisip na kakaiba.
Reflection ko ay umakyat tayo sa bundok para makita natin yung sarili natin na nandito sa tuktok. Yung mga pagsubok na na-experience mo, yun yung mahalaga.
Minsan kasi pag sinorkat mo yung mga bagay-bagay, walang kwento dun eh.
Sa akin na ano ko lang kasi, diba ganito, ang taas ng inakyat natin. Pag sumuko ka na doon sa gitna, para saan babalik ka doon ulit sa number 1. Yung pinaghirapan mo, masasayang lahat yun. Yung goal mo, hindi mo nagawa. Anong magiging kwento mo doon? <laughs>
Hindi na dapat ako magbuhat ng maraming bagahe sa buhay paakyat sa tagumpay kasi papahirapan lang ako niyan. Dapat pag paakyat ka sa tagumpay, sino yung gustong sumama na hindi pabigat, sumama. Pero kung sasama ka dito at magpapabuhat ka lang, wag na. Diyan ka na lang sa kung saan mo gusto. At habang umaakyat kami, at sitahin nyo kami ng sitahin, patuloy pa rin kaming aakyat. Kasi kapag pinansin namin kayo, pagod na nga kaming umakyat, papansinin pa namin yung nanggugulo sa kaliwat kanan. Diretso ang tingin, diretso ang lakad. Paakyat lang ng paakyat.
We can do this fight!
Ramdam namin lahat na ilang minuto na lang ay makukuha na namin yung dahilan ng lahat ng paghihirap at pagod na ito. Kahit malapit na, hindi pa rin mawala-wala sa amin yung takot na sa isang maling hakbang ay maaari kaming mahulog. Kitang-kita nyo naman kung gaano kataas ang bundok na ito. Oh my God! Hindi pa ako nakahingi ng tawad sa lahat na may kasalanan sa akin. Hindi pa ako ready. O tignan nyo, isipin nyo na lang kung mahulog kayo dyan. Hindi natin sure kung may tsurahan ka pa pagka nahulog ka dyan. Buti na lang malapit-lapit na kami. Kasi kung hindi, baka mababa na lang ako. O di kaya baka nag-antay na lang ako sa kanila dito somewhere.
Alright! Mukhang ito na yung peak, pare! Ha! Ha! Men, ito na. Natatanaw na namin yung ano, bundok.
Yes!
Silong!
Ah!
Silong din!
Ano na?
Oh, kaya nga eh. Silong, silong, silong. Silong. Damn! Thank you, Lord!
Thank you, Jesus!
Men, dalara!
Pero dito na tayo magka-camp kasi ito yung pinaka-flat na area.
Aha.
Okay na tayo dito.
Aha.
Alright.
Palad ay basang-basa, ang dagitabay damang-dama sa aking kalam ng punong-puno ng pananabik at ng kabalalim sa aking bawat paghinga nakatitig lamang sa iyo. Naglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa altar ng simbahan. Hahak ka na, di ka bibitawan. Wala nang ang maihiling pa. Ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw.